Yo, no, mga kachabi, welcome sa channel namin, Chubby BiKeRs. Para sa video ko ngayon, meron akong isi-share sa inyo na gagawin ko. Na kasi nabali itong ano, side mirror ng bike ko. Yung ano, bar end mirror kasi ito eh, nabali. Ayun mga kachabi. Oh. So papakita ko sa inyo kung paano ko siya ididikit. Gamit lang itong ano, itong baking soda. Pakita ko sa inyo. Ayun mga kachabi, nilagyan ko ng masking tape yung mga gilid ng side mirror. Kasi bubudburan natin to ng ano, baking soda sa ibabaw para hindi siya lalabas dito sa gilid. Para doon lang siya umano sa gitna, pumunta sa gitna. Tapos tsaka natin lalagyan ng ano, ng super glue yung baking soda na nailagay dyan. Para pag natuyo yun, eh ano, <clears throat> matibay. Talagang magiging maganda yung kapit niya. Medyo makalat nga lang to, pero mas maganda yan. Lagyan nyo lang ng ganyan yan. Lagyan nyo ng ganyan, di ba? Yan. Ngayon, pag nalagyan na ng baking soda yan, yan, ipantay nyo lang para ano, pantay yung ano, pagkakadikit niya, pantay. Ngayon, napansin nyo mga kachabi, meron na siyang baking ano, soda sa loob. So, ang gagawin na lang natin, kasi meron siyang puwang eh. Hindi siya didikit kung super glue lang ang gagamitin natin. Hindi siya didikit kasi meron siyang puwang. So, para maano yung puwang na yun, mapagdikit natin yung puwang na yun, naggumamit ako na to, yung baking soda. So, lagyan nyo lang ng ano hanggang sa talagang ano na siya, puno na ng baking soda yon. Talagang pantay na siya doon sa plastic ng ano, plastic ng side mirror. Ito yan. Tulad niya, pantay na pantay na yan, oh. Wala na akong nararamdaman na parang ang tawag sa ganun, yung puwang. Wala na, pantay na siya. So pagkatapos niyan, pag nalagyan nyo na ng baking soda yan, kunin nyo na tong ano, super glue. Tapos patakan nyo na siya.
Yan. Patakan nyo lang siya ng ganyan mga kachabi. Yan. Yan na mismo yung magdidikit doon. Magiging solid yan, yung dikit na yan. Kasi merong baking soda. Yan. Tapos i-ano nyo na lang. Ipantay nyo na lang yung pagkakalagay ng ano, super glue. Yan gamit ko, ano, Mighty Bond. Pero pwede rin yung iba, yung mga Bulldog, pwede rin yun. Kahit anong ano, mga super glue. Yan, para pantay lang yung pagkakalagay nung ano. Lagyan nyo yung mabuti para bumaba siya doon sa pinakababa. Sumipsip kumbaga. Okay? Patutuyuin muna natin to sa ibabaw. Tapos mamaya, yung nasa gilid naman yung lalagyan natin. Isa-isa. Itong gilid na to, tapos yung kabilang gilid. Para talagang maganda yung ano, dikit niya. Balikan ko kayo. Okay mga kachabi, yan, medyo natuyo na yung ano, mabilis naman tumatuyo eh. Pero hindi siya sobrang tuyong-tuyo na. Siyempre, ano to, overnight talaga to para talagang maganda yung pagkakatuyo niya, matibay. So, ang lalagyan naman natin ngayon ng glue, itong gilid. Kasi hindi pa yan matibay eh. Ano pa lang yan, powder pa rin yan. So, dahan-dahan yung tatanggalin yung tape. Tingnan natin kung ano. Ayan. Ayan mga kachabi. Meron pa siyang ano, you know, kailangan lagyan pa natin siya ng tawag doon, baking soda para lapat yung ano niya, yung pagkakaano niya. So lagyan niyo lang ganyan, tapos pantayin niyo lang ganyan hanggang sa magpantay siya. Sana nakikita niyo, hindi ko ano masyado nakikita niyo yung ginagawa ko. Yan. Yan. Pag meron na niyan, yung nararamdaman nyo na napantay na, ibihipan nyo na lang yung sobra. Ayan mga kachabi, oh. Tapos ito, mag-ingat lang kayo sa paglagay ng super glue. Dapat hindi malagay yung salamin. Pwede nyo takpan ulit ng masking tape ito, itong salamin, pero ako hindi na, anuhin ko na lang ito, ingatan ko na lang yung paglagay ng super glue. Ayan mga kachabi, oh, yan lang din. Oh, tapos yun, iguhit nyo lang ng ganyan. Yung glue, iguhit nyo lang ng ganyan. Yan, paunti-unti lang mga kachabi, huwag yung babahain ng super glue para maganda yung ano, yung dikit niya. Ayan.
Kung tansya nyo parang kulang pa yung dikit, sige, lagyan nyo pa. Pero wag nyo babahain ng super glue. Yan. Eh siguro to okay na to. Kasi kakapal naman siya masyado. Yan. So, tas yan. Medyo ikalat-kalat nyo na ng ganyan. Yan. Okay. Okay mga kachabi, papatuyuin ko naman to. Tapos yung iaano natin, yung nandun na sa kabilang side to. Yun mga kachabi. Nakalimutan ko sa inyong sabihin na yun, kuha pala kayo ng basahan. Eh, tapos yung mga excess na glue, pwede nyo siyang punasan dahan-dahan. Yan. Eh kaso to natuyo na eh. So ito naman ang ating ididikit, itong part na to. Check natin kung okay na yung baking soda na nailagay. Ayan, medyo kulang. Kulang siya mga kachabi. Makikita ba? Ayan. So dadagdagan natin siya ng baking soda. Para pantay. Ayan, para pantay siya dyan mga kachabi. Pantay yung ayan, yung susobra, ihipan nyo na lang. Ayan, yun lang, may mga pumasok sa singit-singit kasi hindi ko na nilagyan ng masking tape eh. Pero nasa sa inyo na yun, paano nyo didiskarte yan. Nakikita mo. Ayan. Ito na yung kabila. Eh. Kabilang side. Ayan, ito yung ibabaw. Okay. So, ganun din. Ganun din yung proseso. Eh, dagdagan pa natin. Parang kulang pa eh. Ayan. O, ganun din. Tapos, kunin nyo yung glue. Patakan nyo siya ng glue. Ayan. Pag nandyan na, ikalat nyo na yung glue doon sa ibabaw niya. Para maging okay na yung dikit niya. Ayan, ganyan nyo lang. Kalat lang. Tapos, punasan natin yung sobra. Ayan.
Yan. Okay. Yung kanina kasi hindi ko na punasan eh. Kalimutan ko. Kuha pa akong basahan. Kahit anong basahan mga kachabi, pwede yan. Mga kachabi, naidikit na natin yung puwang dito sa ano, gamit lang ang ano, tawag doon, baking soda. So, ang gagawin niyo na lang para maging malinis yung mga gilid-gilid niyan, pwede niyo siyang lihain. Kuha kayo ng liha na hindi naman yung 1,000 grit ata yun. Tapos basahin nyo. Tapos lihain nyo na lang itong ibabaw niya yan, yung gilid. Ito yung gilid na yan, lihain niyo yan. Tapos sa likod para maging malinis yung ano, yung lagay nyo ng ano, ng super glue. Tapos i-overnight nyo na lang, patuyuin nyo siya ng overnight. Kinabukasan sigurado yan, garantisado yan mga kachabi, hindi ito garantisado, garantisado to na sobrang tibay nito. Talagang kung sakaling mahulog to, matamaan ulit, eh ito, hindi na to masisira. Itong parte na nadinikit natin ng baking soda, hindi ito ang mabibiyak. Ibang parte na ang mabibiyak, hindi na ito. Dahil sobrang tibay, nasubukan ko na to eh. Sa ibang mga ano, basta yung ginagamit ko sa mga plastic, ewan ko, hindi ko alam kung gumagana sa bakal. Pero sa mga plastic, eh garantisado talaga to. Kaya mga kachabi, oh, naidikit na natin. Sana nakatulong po yung video ko ngayon sa inyo mga kachabi. Ito yun. Dahil nabiyak yung side mirror ng aking e-bike. Tapos meron siyang ano, medyo nawala yung parte na ano, hindi siya maglapat na pagdikit. Kaya ayan na lang. Okay mga kachabi. Kita-kita lang tayo sa susunod kong video. Maraming maraming salamat po pala sa lahat po ng subscribers namin, sa lahat ng bago namin subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo sa patuloy yung pagsuporta sa channel namin, Chubby BiKeRs. Sana po paki-like, share, and subscribe po yung channel po namin para mas marekomenda kami ni YouTube sa mas maraming manonood. Ingat kayo palagi. At sana naman po yung mga kumukubra ng ano, ng kaban ng bayan. Sana naman matakot naman po kayo sa Diyos. Kasi kami naghahanap buhay kami, ang taas-taas ng tax na hinihingi sa amin, nagbabayad kami ng mataas sa tax para lang mapatakbo tong business namin na ano, na water station. Ang hirap po kaya magtrabaho ng ano sa isang water station, lalo na buong araw ka magre-refill, magbubuhat, maghuhugas ng mga basyo. Talagang tapos maliit lang naman yung sahod namin, nasa minimum kami.
Tapos ganun lang, ganun na yung gagawin niyo. Yung mga nasa posisyon, kukunin niyo na lang yung ganun, yung tax. Yung mga binabayaran namin tax, gagamitin niyo lang sa kung saan saan sa mga luho ninyo. Sana naman po eh, yun nga, isipin niyo naman po yung ano, yung magiging ano, magiging consequence sa pagdating ng tagal. Kasi, ano, kumbaga sa ano eh, yung buong Pilipinas, isipin mo, binabaha sila, naghihirap sila. Hindi lang naman yan sa flood control eh. Maraming, maraming korupsyon na nangyayari sa gobyerno. Hindi lang yan dyan sa DPWH. Ako, marami yan. Halos, halos lahat yan meron. Pero yung mga gumagawa niya, siguro, eh, buhay pa kayo, eh, sinusunog na sa impyerno yung mga kaluluwa ninyo. Sana matakot kayo sa Diyos. Yun lang, kasi kawawa naman yung Pilipinas eh. Mga Pilipino na naghihirap. Mahirap, mahirap talaga mabuhay dito sa bansa natin. Mahirap. Mahirap lumaban. O, kailangan mong lumaban. Pero sana eh makonsensya kayo. Huwag niyo na, gawin niyo na yung tama. Huwag na yung mali. Sana lang gawin niyo na yung tama. Grabe, tulungan niyo naman yung bansa natin na umasenso para lahat, lahat, lahat ng Pilipino eh makaranas naman ng maginhawang buhay. Yun lang na mga kachabi. Sana lang gawin niyo yung tama. Yung mga nasa posisyon, kung hulihin niyo lahat. Hindi lang yung puro, puro lang hearing, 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 kwentuhan lang dyan. Tapos wala na naman mangyari. Sana may makulong. May dapat managot. Okay mga kachabi, nakita kita sa susunod video at maraming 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 salamat po sa inyo. Ingat kayo palagi. Bye-bye.